Ngayon naman po, so dear colleague at mga kasamang resource person, yung susunod na witness natin ay magko-confirm na totoo nga at seryoso, gaya ng binanggit din ngayon lamang ni Elias David, seryoso at totoo ang mga banta sa buhay ng mga testigo. Ika nga sabi nila, isang riding in tandem lang daw ang mga biktima. Kung maalala po natin, si Elias Jackson ay nailabas na natin dati para idetalye kung paano siya pinagbubugbog pag hindi siya nakakalimos. Kakaiba ang kwento ni Elias Jackson ngayon dahil inamin niya na matapos niya unang lumapit sa atin para mag-volunteer, maging witness, siya ay bumalik pa sa kingdom. At sa kanyang sariling salita, tinraidor kami. Pero pakinggan po natin ito, tulad ni Elias David, si Elias Jackson ay nandirito online at pwedeng i-authenticate yung video recording. So pakinggan muna po natin yung video ni Elias Jackson.
Nag-decide ako na lumapit kay Inting, Canada. Balak ko po sanang maging ano, yung magiging traidor po sa inyo. Ganun po talaga. Buti na lang po, eh, humingi ako ng sign sa Diyos eh. Nanalangin talaga ako. Nung lumapit po ako kay Inting Canada, si Inting Canada po kasi, siya po kasi yung right hand ni Quiboloy. Kumbaga sa government pa po, siya yung DILG. Humahawak po ng interior. Hawak niya po lahat. Pati sa mga sundalo na kaibigan ni Quiboloy, siya yung maharap lahat. Pati mga baril na binibili nila. Si Inting lahat yung mga ano, nag-aasikaso. Pinelosip niya ako, sabi niya nga. Pero doon, mayroon po siyang sinabi sa akin na talagang nagalit po ako. Yung parang, yung mga, naalala ko yung mga worker na kasama ko na pinapapatay. Yung pinagpapatay po. Alam niyo po, sabi niya sa akin, mayroon na daw pinatay. Bago lang daw, ganun ba? Sabi niya sa akin, silang bayon, naalay bagong gipatay. Sabi niya, silang bayon daw, mayroon daw bagong pinatay. Eh pero naano na ako doon, yung sa sinabi niya, ang unang intro pala, ay yung pakala, yung sa sinabi niya na silang bayon may bagong pinatay. Ganun po ba? Naano na ako doon na parang na-shock na ako ba? Sabi niya, kayo lahat ng mga nagtistigo dyan, alam na namin sino kayo, ganun. Tapos sabi niya na Yung sabihin mo sa mga kasama mo ng mga testigo, namuhay kayo ng peaceful, mapayapa. Tapos sasali kayo dyan, hindi natin alam, baka mayroong riding in tandem na tatabi sa inyo. Kilala namin kayo. Ganon pagsasabi niya po. Eh, alam niyo po yung sinabi na ano, mamamatay yung patayan na, tapos sabi niya may birth certificate, mayroon ding death certificate. Tama ba yun? Eh, naalala ko po yung lahat ng mga worker na kasama ko lang pinagpapatay. Yung si Simon Tagnipis. Coincidence ba yun? Yung si Nanay ano, Bolivar, yung si Pasyol, paging yung nakaraang mga taon pa na si pinsan ni Quiboloy. Coincidence po ba yun? Headshot, dalawa, yung isa iniratrat ng M16. At saka po ngayon, may nalaman kami, lahat ng mga worker na kasama ko na nasa labas, yung nanahimik, parang ino nila po, ginagapang nila, parang gumagawa sila ng group chat kunwari na iano nila ba, sino yung loyal talaga ni Quiboloy kahit nasa labas na. Parang inaano nila, yung pinapersuade nila na, ano ka, tawag dito, gusto mong sumali ng witness, may pabuya, yung ganon. Ganon po ang ginagawa nila.
Elias Jackson, eh, napakalinaw ng video mo. Halos wala na akong maisip. Itanong. Ay, isa lang siguro para muli on the record para sa amin sa komite. Kinukumpirma mo ba na ikaw yung nagtestigo dyan sa video na iyan? Ay, Elias Jackson, nakamute ka yata. Paki-unmute. Ayan.
Ay, hello po. Hello po, ma'am.
Yes, hello. Narinig nyo ba yung tanong ko kanina?
Pakiulit po, ma'am. Sorry po.
Oh, okay lang po. No problem. Sabi ko po kasi halos wala akong maitanong pa sa iyo dahil napakaklaro ng testimonya mo sa video. Isa lang siguro, kinukumpirma mo ba na ikaw nga yung nagsasalita sa video?
Opo, ma'am. Ako po yun.
Okay. At bakit mo naman naisip noon, pagkatapos ng unang hearing, bakit mo naisip na bumalik sa Kingdom?
Ganito po kasi, ma'am, na for 20 years ko po sa loob, nadoktrinahan po kami ng about salvation na kung saan si Pastor Quiboloy lang po yung kaligtasan, siya lang po yung tamang daan, siya lang po yung magliligtas ng tao buong sanlibutan. So, na-embed po sa amin yun. Wala po kaming time na mag-isip na, halimbawa, magne-negative ka patungkol sa paglilingkod. Meron kasing magpe-fellowship sa iyo, huwag ganyan, Brad. Dapat lahat po kami, kahit ako ngayon, medyo nadasig na rin po ako, baga lumakas na naman ako.
Hindi na, nawala na yung doubt ko. Tapos yung kasama ko naman may doubt. Ganun din pong gagawin ko. Yun pong tinuturo sa amin. At lahat ng mga ginagawa namin na hindi po kami makapagsalita, voice out ng against kasi i-report kami kaagad. Takot din po kami noon kasi may palo ba or i-demote ka sa posisyon mo, maging hardinero ka na lang, magiging force, yung magiging labor po talaga na trabaho. Tsaka yung takot din po namin na yung ginasabi ni Quiboloy dati pa, ni Pastor Quiboloy na glorified body. Yun po talagang sinasabi niya yung glorification na pag mag-glorified ka, parang si Jesus Christ po, naalala 3 days yung nag-ascend po siya, nabuhay siya muli. Yun po yung glorified body na ni Jesus Christ, na hindi na po yun mamamatay. Yung may kapangyarihan ka po, anong sasabihin mo, parang Diyos ka na rin. Kung magagawa ka ng, anong sasabihin mo, magagawa na, magmamaterialize. At labas-pasok ka na po sa pader. Ganun po yung
Sorry, Elias Jackson, ano yung huling pangungusap na binanggit mo?
glorified body po na ano po namin na pag mag-glorified po si pastor, katulad po siya ni Jesus Christ.
Yes.
Nung namatay, nabuhay muli, yun na, pagkabuhay muli ni Jesus Christ, yun na yung glorified body niya. Kaya niya pumunta sa isang lugar, sa isang ganun lang po, snap lang po, pupunta na siya doon. Ano mang sasabihin niya, mangyayari. Ganun po yung iniinom sa amin na matatanggap din po namin pag maging faithful, maging loyal po kami. Nung time po kasi na yun, lalo pong niyang ano, kumbaga sa ano pa, sa movie pa po, nandoon na po yung trailing habang nagpapalapit na po ata yung kaso ganun. Sinasabi niya kasi na end na raw po, finish na yung ganun, tapos na raw po yung gawain niya. Ibig sabihin, hindi mo na siya makikita, hindi mo na siya maramdaman dahil yun na po yung glorification time ni Pastor Quiboloy. Kaya napaisip po ako, siyempre po, sa ilang taon po ako, kahit na po yung, ano ko lang po konti, yung time na lumabas po ako, ma'am, 2019 lumabas ako, for how many years?
Oho.
19, 20, 21, 22, up to May 2023, hindi ko lang maalala ko lang, lahat po ng kasama ko na trabaho, pag inaaway si Quiboloy, magpo-post sila, talagang hinahamon ko po talaga ng suntukan, hinahamon ko po talaga ng, talagang ano po, dahil alam ko sa puso ko, si Quiboloy pa rin yung totoo kahit lumabas kami. Kaya yun pa rin loyalty po sa loob dahil lumabas naman po ako dahil nagkasyota po ako ng hindi tagaloob, nagkaroon ako ng girlfriend, kaya pinili ko yung girlfriend ko, parang yun na siguro nakalabas ako. Pero yung loyalty ko pa rin, nandun pa rin kay Pastor Quiboloy. Kaya po kung sasabihin nila po bakit ako bumalik ganyan, tingnan niyo po yung sa social media yung mga kapwa full-time worker ko na dati na lumabas, nagsilabasan sila, kinakampihan si Quiboloy. Hindi na yun sila sa loob, sa labas na po, pero kinakampihan. Ganun po ako dati. Kaya po naisip, natakot po ako baka totoo yung sinasabi ni Glory, na glorified body na si Quiboloy. Paano po kung totoo? Impyerno po eh. Alam niyo po yung impyerno, eternity.
Wow.
Yun po tinuturo sa amin. Kahit nasa loob ka po, pag naisip mong lumabas, sinasabi sa amin ni Pastor Quiboloy na pag lumabas ka, sa gate na yan, impyerno na yan. Impyerno na raw po. Hindi lang daw po nakikita namin physical, pero sa spiritual, impyerno na raw po yan.
Ganun po ang tingin ni Pastor Quiboloy sa amin, sa labas.
Mhm.
Kaya po, wala daw po kami magagawa kung wala siya dahil sa labas daw, magtatrabaho kami, kakain kami, kami lang bibili. Sa loob daw, kain tulog lang kami. Pero sinasabihan pa po kami na wala daw kami utang na loob. Samantalang kung kukwentahin ko po yung naibigay ko po siguro, aabot din naman siguro ng 1 milyon nung naibigay ko kay Quiboloy.
Mhm. Mhm.
Solicitation, caroling, yung nagtitinda kami. Yung since 15 years old po ako.
Wow.
15 years old, second year high school lang po ako nung time na yun.
Menor de edad din. Mhm.
Noong 2004, yung Jose Maria Academy dati, sabi niya, tatayo tayo ng school. Pag natapos yung Jose Maria Academy, hindi pa po yan Jose Maria College. Lahat ng mga hindi nakapag-aral, paaralin ko. Kahit i-check niyo po yung Jose Maria College na ngayon, ilang full-time worker na nakapag-aral dyan.
Mhm. Mhm.
Yung pagbaliktad ko po, yung pagbaliktad ko naman po, pumunta talaga ako kay Inting Canada. Siya na po yung barangay captain doon.
Mhm. Mm.
Pinagkakatiwalaan po yan ni Pastor Quiboloy. Kino-confirm ko po yan sa harap ng Diyos at sa harap ng sambayan ng Pilipino nakikinig ngayon.
Okay.
Buong puso ko po sana na ano, madam, na talagang baliktad ako. I-ano ko muna. Buti na lang hindi ko po naibigay yung mga number ng mga ano natin, staff natin.
Mm.
Buti na hindi ko nabigay yung info kung saan sila. Baka kasi mangyari. Buti na lang nakabanggit siya ng patayan kaagad.
Yeah.
Yun po, attorney, kaya nagkaroon po ako ng ano, saka yung mga kasama ko namatay, sila Simon Tagnipis, sila ni Elsa Bolivar, at saka sila ni, ano po, yung Pasyol, si Raymond Pasyol.
Mm. Nanay Bolivar. Yes. Passion.
Nagkataon po ba yun na baril, patay talaga? Okay lang siguro sakit, pero babarilin? Eh, sabihan ka man, baka may running in tandem na tatabi sa amin, mga testigo.
Kaya nga eh. At katulad yan, Elias Jackson, sa sinabi din kanina ni Elias David na meron din siyang tatlong kasama dati na lahat patay na, dalawang bala din sa ulo.
Ganun po.
And yung namimisteryosohan talaga ako kanina doon sa sinabing glorified si Quiboloy, napapaisip tuloy ako eh, ang glorified kaya pwede pang isabpina. <laughs> Baka kailangan namin i-check sa rules ng Senate.
Opo.
So, Elias Jackson, may nabanggit ka nga dalawang beses na, no, na pangalan ng sinabi mong mga pinatay. Paano ka, sinabi mo nga, no, sina Simon Tagnipis, Nanay Elsa Bolivar, Raymond Faciol. Ipa-check na lang po namin kung tama yung pagdinig ko sa mga pangalan nila.
Opo, opo.
Pero paano nyo natitiyak na sila ay pinapatay talaga ni Quiboloy?
Actually po, ma'am, nung nasa loob po pa kasi ako nung pagkamatay ni Raymond Pasiol, yung dalawa, nalaman ko na lang po nung nasa labas ako.
Mhm.
Yung si Simon Tagnipis po, alam niyo po nangyari kay Simon Tagnipis.
Mhm.
Nagla-live po kasi siya sa social media. Tinitira niya si Quiboloy. Alam niyo po ba yung galit namin kay Simon? Galit na galit kami pag makita namin si Simon. Talagang gaganin niya lahat ng mga masamang pag-iisip laban kay Simon. Siniisip na namin yan kasi tinitira si Pastor Quiboloy. Ba't niya tinitira? Dati siya sa loob. Ganun po. Ngayon, nabilitaan namin for a few months, patay na siya. Alam niyo po ba, natuwa pa kami. Ako, buti na lang, na judgment siya. Ganun ang feeling namin. Ganun po. Yung sila Ate Elsa Bolivar at saka Nanay Elsa at saka si Raymond, nasa labas na po ako nung nalaman ko. Yung kay Simon lang po talaga, natuwa pa kami.
Mhm.
Mayroong Angel of Death na pumunta sa kanya. Mayroong judgment ng Panginoon tulad ng sinasabi ni Pastor Quiboloy. Ganun po ang mga ano niya. Ngayon po, na-realize ko nung sinabi nga ni Enteng, kapitan ngayon sa ano, sa Tamayong, doon ko po na-realize. At saka si Enteng din po pala, yung siya rin namamalo sa amin dati.
Mhm.
Ilang daang worker na pong napalo niyan. Dahil ang mga kasalanan, yung nagkasyuta ka lang, 100 ang palo sa iyo, 120. Sa mga lalaki, yung mga babae, 60 to 80.
Wow.
Palo talaga yung padapain ka, tapos palo talaga. Yung pong ano namin, tapos papasuotin kami ng orange na t-shirt, yung may SS sa likod, araw-araw yan.
Mhm. Ano yung SS?
Natapos ng yung serpent seed po, ibig sabihin.
Ah, serpent seed. Ayan na naman.
Naka-orange po kami niyan.
Mhm.
Yung sinuot namin, nakakahiya po yun.
Parang mga preso.
Tapos wala kaming karapatan.
Mm.
Zero kang karapatan, trabaho lang kami. Gising kami ng alas 5, alas 4, alas 4, gisingin na kami, alas 5, devotional na. Tuloy-tuloy na yan hanggang alas 10, alas 11 ng gabi. Wala po kami, ilang oras na po pahinga namin.
Tapos sa Elias Jackson, paano kayo nagkaroon ng lakas ng loob na lumabas ngayon at magpatotoo sa lahat ng mga bagay nito? Sa kabila nung sabi mo rin at sabi rin ni Elias David kanina, yung alam mong may mga banta sa mga witnesses.
Sa totoo lang po, dahil po sa doktrina nga po na na-embed po sa puso't isipan ko na siya yung kaligtasan.
Mhm. Mhm.
I look beyond po, tiningnan ko, pinawalang tabi ko po lahat na nangyari sa akin. Nasampal ako dati, nung naliit lang yung remittance ko, 1999, 15 years old ako.
Mhm.
Sinampal ako ni Dandy Cabahog, harapan ng may members pa at worker doon.
Mhm.
Sabi sa akin, kung tinututoy ka sa bahay nyo, dito hindi. Sinampal po ako. Alam nyo po, I look beyond that. Kasi sinasabi kasi sa amin, pag pinapanis kami, pinapalo kami, pag, ano yan, pagbadlong, tawag dito, yung disiplina yan ng Panginoon, ng Ama.
Mm.
Lahat po, kaya ini-embed sa amin, kaya tinatanggap namin kahit pagalitan kami, kahit tawagin kami animal ni Pastor Quiboloy, pag nag-hook up siya, nagagalit siya, kahit murahin kami, pribilehiyo yan dahil nakita ka ng Ama, yun ang inaano sa amin. Pero nung nangyari sa akin, nung sinabi ni Inting Canada sa akin, nung patayan na, doon na po, lahat po ng ano ko, lahat ng sama ng loob ko, ninakaw sa akin yung aking, kahit na po yung, alam niyo po, bago lang kami naghiwalay ng partner ko ngayon, dahil dito, sinacrifice ko po kung alam lang nila.
Yun.
Naghiwalay po kami, bago lang. Dahil lang po, hindi na maano ng asawa ko dahil malayo ako. Dahil buhay ko na ano, para rin sa kanilang kaligtasan. Hindi nila alam yan. Akala nila binayaran po kami. Kahit piso wala po kaming bayad dito. Sinasabi ko lang sa mga worker na yan. Parang hindi naman kayo pinasulisit ni Quiboloy. Masakit, masama lang po yung loob ko. Yung ganun po. Hindi nila alam yung mga sakripisyo namin din. Akala nila, napakaganda na dahil binayaran niyo po kami, madam.
And I'm sorry marinig.
Wala naman po kami bayad na tatanggap.
Oh, at I'm sorry marinig, Elias Jackson, yung tungkol dun sa partner nyo, no? Pero napakahalaga din yung mga ibang binanggit mo tungkol sa yung pinorma sa inyong mga paniniwala. Yun din yung isang siguro gusto talagang tignan ng komite, no? Gaano, ganun talaga, na ganun ka talaga kalalim ang conditioning ng relihiyon, lalo na sa yung totoong naniniwala, no? Yung talagang nananalig ng sinsero. So isang area pa, siguro na gusto rin naming tignan yung legal na konsepto ng consent, no? Kung paano ito naapektuhan o paano ito na-impluwensyahan o napanghihina dahil malakas yung paniniwalang itinuturo.
Oo.
Pero kalaunan, eh, inaabuso pala yan. So, maraming salamat sa iyo, Elias Jackson. Sana manatili ka dyan online para sa anumang ibang follow-up questions.
Oo.
At sa puntong ito, ito lang po talaga yung masasabi ko ha, sa lahat ng nakakabigla rin na binahagi mo sa komite namin. Pag mayroong witness sa hearing, pag mayroong kahit isa na sinaktan ni Quiboloy o sinaktan ng mga tao niya, well, sa buong Senado po siya mananagot. Yan po ang masasabi ko sa inyo. So maraming salamat at this point, Elias Jackson.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat po.